Kalma!
Farmers ko, sir!
Kalma, bahala Kalma lang, kalma lang.
Farmers! Farmers!
Kalma lang. Kalma lang, kalma lang.
Farmers ko, sir!
Kalma lang, lagi, kalma lang.
Farmers ko, sir!
So, eto na nga po guys, no, kahit na sinabi na nga niya kuya na farmers po siya, kaya siya nagbitbit ng kutsilyo, ay sinasaktan pa rin siya ng taga-LTO ng Region 7 ng Panglao, Bohol. At nalaman din po ng publiko na eto pala nga si kuya ay isa pala siyang kapatid ng dating Vice Mayor sa Bohol, Panglao. Naku po, yari na. Sigurado tayo dyan matatanggal itong taga-LTO na ito. So ito guys, panoorin po natin ang video ito.
Puta ka. Ano yung nadaka ni Maalaga? Dali, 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 dali. Dali, down! No! Human right. Dali, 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 dali. Dali, dali. Ano yung saligan mo, kutsilyo mo?
Farmers ko!
Farmers?
Sir! Napaisaw? Farmers ko, sir!
Takpan mo kutsilyo!
Farmers ko, sir!
Ano mo dahil mo kami siya marito pagkuot mo kutsilyo dahil?
Farmers ko, sir!
Farmers.
Kung sige magkapagkuhan ng kutsilyo to.
Farmers ko, sir! Sir, farmers ko, sir! Farmers ko lagi!
Dala ka kutob, dala ka kutob.
Hinay lang, sir.
Wala lagi, dala ka kutob.
Farmers ko, sir!
Picture na, picture na ninyo.
Farmers ko, sir!
Dala lagi ka kutob. Dala ka kutob, dala ka kutob. Babalik nyo karon.
Farmers ko, sir!
O, dala ka, dala ka, dala ka. Dala ka, dala ka.
Farmers
O lagi, dala lagi ka.
Farmers ko, sir!
Balik nyo karon.
Ordinary ko, sir! Tao!
Dala ka kutsilyo.
Ay, farmers ko lagi!
Dala lagi ka. Dala ka, dala ka.
Ah!
Dala lagi ka.
Kalma, kalma, Kalma!
Kalma lang.
Farmers ko, sir!
Kalma, balik nyo karon.
Farmers!
Kalma lang, kalma lang.
Farmers!
Kalma lang. Kalma lang, kalma lang.
Farmers ko, sir!
Kalma lang, lagi, kalma lang.
Farmers ko, sir!
Dala, dala, dala lagi ka. Kalma lang, kalma lang.
Farmers ko, sir!
Kalma lang lagi. Lagi. Oh, lagi. Saba. Hilom, hilom na, hilom na, hilom na ba, ha?
Kalma, kalma.
Kalma lang.
Sibo kay kamukol sa mga.